Tapos hindi na nilalagyan ng ano.
Paps! Paps! Saan pa galing, Paps?
Angono Rizal.
Angono Rizal. Ikaw, Paps, saan ka pa galing?
Muntinlupa.
Muntinlupa. Ikaw, Paps?
Ano lang, Montalban.
Montalban. <laughs> Kala ko Africa. Montalbog pala, no, Paps? <laughs> Sige nga, try natin. Mhm. Singaw! O, sige, ano mo? Oh. Minar mo lang, minar mo lang, minar mo lang. Yan, yung, yung ano yan, piston flapping yan eh. Wala ko, ano pumunta. Dito, sumisingaw dito.
May, may, parang may butas.
Testingin natin sa'yo. Yan. Ito, iba naman ang tunog nito. Iba ang tunog nito. Okay, patay mo na. Napakaingay ng putra, guys. <laughs> Testing.
Ah, baka sumirit to. Baka sumirit. Teka po.
Wow. Parang may kumakalas na ano ah. Bakal sa loob.
Kung mayayaman nagpapagawa sa'yo ah. Ah, helicopter yung mga nagpapagawa. <laughs> Next time talaga.
Thank you, Papa! I love you! Anong I love you?
Sa saan ka nga, Paps?
Taguig.
Taguig pa, malayo pa pala. Ito, tinabas oh. Ang lakas sobra ng alog. Kasi pag hindi natin to ginawa yung mismo loob, yung, sinsa, yung connecting rod na yan, yan. Kita ba? Yan. Pag hindi natin ginawa yan, yan nasa loob na yan. Magpapalit tayo nito, halimbawa, at saka to. Paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang mangyayari kasi iingay pa rin. Kasi hindi nandun ang problema eh. Kaya to, hinahampas to. Kaya nagkakaroon ng piston flapping kasi may alog to. May gas-gas ba? Malalim pala eh.
Taas baba.
Papito, sa akin yan, papitong mekaniko na yan eh.
<laughs>
Papitong mekaniko na yan eh. Eh, pangwalo na to.
Pampito. Pangwalo na dito.
Oo.
Patay tayo dyan. Sana, sana matumino na dito.
Ha, bagsak.
Sana matun matino tinola rin.
Sais.
Sais.
Sira na rin siguro battery nun.
Lobat. Sana tuyot na tuyot ano, wala talagang kalangis-langis oh. Wala talaga. Hindi siya, hindi na siya gumagalaw.
Two hours later.
Boss, ilang ulit lang bumalik, sulit.
Ah.
Ilang ulit lang bumalik, sulit.
<laughs> Thank you, Paps. Ingat. Bye-bye. Paps. Thank you, Paps. Ingat. Bye-bye. Okay na. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ingat. Bye-bye. Alright. Gandang ilaw, oh. Thank you, Paps. Ingat. Bye-bye.
Gawa kayo.
Ano, Kate? Oh.
Kay Boss Tolits. Napakagaling, shoutout Boss Tolits.
<laughs>
Puta. Putang ina, gigil na gigil.